For sa sibuyas lang ang kailangan mo sa edad na ito. Bilang isang nakatatanda, gamitin ang sibuyas sa apat na paraang ito.
Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo kung paano makakatulog ng parang isang sanggol kahit na lampas 60 ka na. At bago tayo magsimula, gusto kong sagutin mo muna ito sa comments. Ilang oras ka ba karaniwang natutulog bawat gabi? 5, 6, o baka 8? Ang sagot mo ay makakatulong para makagawa ako ng mga susunod na videos na tunay na kapaki-pakinabang para sa'yo. At tandaan mo ito, ibabahagi ko ang apat na simple pero makapangyarihang paraan gamit ang isang bagay na nasa kusina mo na para maibalik ang malalim at payapang tulog. Pero huwag mong kalimutan, ang huling paraan ang pinakamahalaga, kaya manatili hanggang sa dulo. Sige, simulan na natin. Welcome sa Gintong Sustansya! Araw-araw, nagdadala kami ng natural at science-backed na health tips na makakatulong para maramdaman mong mas bata, mas malakas, at mas buhay. Kaya kung gusto mo ng practical na payo na pwede mong magamit sa totoong buhay, pindutin na ang subscribe button ngayon at i-on ang notification bell para siguradong hindi ka mahuhuli sa aming daily uploads. At isa pang mabilis na tanong, ano ang karaniwang gumigising sa'yo sa gabi? Stress ba? Pag-ihi? O pananakit ng katawan? I-comment mo sa ibaba. Binabasa ko lahat ng yan at baka makatulong din ang sagot mo sa ibang tao. Alam mo, kapag nasa 60 na tayo, natural na nagbabago ang ating katawan. Yung tinatawag na deep sleep o slow wave sleep ay kumukonti. Mas kaunti rin ang melatonin na ginagawa ng ating utak. Kaya kahit kaunting ingay, kaunting galaw, o sariling isip mo lang, gigising ka na. Kaya nga kahit 7 oras kang nakahiga, gigising ka pa rin parang hindi ka talaga nakapagpahinga. Pero may magandang balita. Isang simpleng sibuyas, oo, yung ginagamit lang natin sa pagluluto, ay pwedeng makatulong para mag-relax, ayusin ang hormone sa pagtulog, at ibalik ang malalim na pahinga. Ibabahagi ko ang apat na paraan para magamit ito. Pero tandaan, ang huling paraan ang pinakamalakas, kaya huwag mong palalagpasin. Kung excited kang matuto ng mga natural na remedies na ganito, siguraduhin mag-subscribe sa Gintong Sustansya at i-on ang bell. At sabihin mo rin, nakasubukan na ba ng food-based na paraan para makatulog? I-type mo sa comments, yes or no. Paano nga ba nakakatulong ang sibuyas sa pagtulog?
Sa loob ng simpleng gulay na ito, may mga compound na halos katulad ng natural sleeping aids. Una, may tryptophan, isang amino acid, ginagamit ito ng katawan para gumawa ng serotonin at melatonin, ang mga hormones na nagsasabi sa utak na oras na para magpahinga. Pangalawa, may flavonoids at saponins, mga sangkap na nakakapagpakalma ng nervous system para mabawasan ang stress at mabilis na pag-iisip. Pangatlo, naglalabas ng phytoncides ang sibuyas, mga aroma compounds na kayang pabagalin ang tibok ng puso, gawing mas steady ang paghinga at magbigay ng natural na sense of calm. At panghuli, may antioxidants tulad ng quercetin. Hindi lang nakakatulong para mag-relax, kundi pinoprotektahan din ang utak habang tumatanda tayo. Isipin mo yon, isang ordinaryong sibuyas may dalang ganyan kalakihang benepisyo. Ngayon, gusto kong itanong, kumakain ka ba ng sibuyas ng hilaw, luto, o halos hindi? I-comment mo sa baba at huwag mong kalimutan, mag-subscribe sa Gintong Sustansya at i-on ang bell para sa aming daily health tips. Simulan natin sa pinakamadaling paraan. Isama ang sibuyas sa hapunan. Kung kaya mo ng hilaw, mga 30 hanggang 50 gramo lang, isang maliit na dakma, halo sa salad. Kung masyadong matapang ang hilaw, pwede namang luto. Hanggang isang buong piraso, hatiin sa ulam. Mas madali itong tunawin, lalo na sa matatanda. Bakit hapunan? Kasi sa oras na ito, nagsisimula nang bumagal ang circadian rhythm ng katawan. Hinahanda na ng katawan ang sarili para sa pahinga. Kapag kumain ka ng sibuyas sa gabi, natutulungan ito ng katawan na pumasok sa tamang kondisyon para sa pagtulog. Maraming tao ang nagsasabi na matapos lang ng ilang gabi, mas mabilis silang nakakatulog, mas madalang magigising at mas magaan ang pakiramdam paggising sa umaga. Isipin mo na lang, pagkahiga mo ngayong gabi, imbis na magpabalik-balik sa kama, unti-unti kang marerelax ng natural. Subukan mo kaya ito. I-comment mo, #DinnerOnion. At syempre, mag-subscribe na at i-on ang bell para mapanood mo bukas ang susunod na health tip mula sa Gintong Sustansya. At narito naman ang isang lumang trick na nakakapangtaka pa rin hanggang ngayon. Ilagay mo ang hiniwang sibuyas sa isang mangkok malapit sa unan.
Hatiin ang kalahating sibuyas, ilagay sa malinis na mangkok at isalang sa iyong nightstand. Habang natutulog ka, ang bayanad na amoy nito ay lumalaganap sa paligid, lumilikha ng isang relaxing na kapaligiran. May ilan ding nagsasabi na mas madali silang huminga sa gabi. At dagdag pa, minsan nakakatulong itong palayasin ng lamok. Kung masyadong matapang ang amoy, ilayo lang ng kaunti. Ito ay hindi tungkol sa pagpapahirap. Ito ay tungkol sa kaginhawaan. Subukan mo kaya ito ngayong gabi. I-comment mo, #PillowOnion. At syempre, mag-subscribe na sa Gintong Sustansya at i-on ang bell. May bago kaming video araw-araw. Ngayon, medyo taasan na natin ang level. Kung gabi-gabi ay hindi mapahinto ang isip mo, subukan mo ang Calm Down Jar. Ganito lang, durugin ang kalahating sibuyas, ilagay sa maliit na garapon, at bago matulog, buksan ng takip at ilagay malapit sa kama. Kapag dinurog ang sibuyas, lumalabas lahat ng active compound nito, at ang matinding aroma ay parang switch na pinapatay ang sobrang aktibong utak. Marami ang nagsasabi na dahil dito, mas mabilis silang nakakatulog, minsan sa loob lang ng ilang minuto. Isipin mo yung mga gabi na nakatingin ka lang sa kisame. Gising na gising ang isip. Di ba't masarap kung bigla na lang tatahimik at makakapagpahinga ka? Kung ikaw ay isa sa mga laging iniistorbo mga sariling isip, i-comment mo ang #CalmMeDown. At syempre, mag-subscribe ka na sa Gintong Sustansya at pindutin ang bell para hindi mo ma-miss ang susunod na video. At ngayon, narito na ang huli at pinakamahalagang paraan. Ito yung sinabi ko sa umpisa pa lang. Ito ang pinakamalakas na paraan para makabalik sa malalim na tulog. Ang pag-inom ng diluted na katas ng sibuyas bago matulog. Ganito ang gagawin. Katasin o kudkurin ang isang medium na sibuyas, kumuha ng 1 hanggang 2 kutsara ng katas, haluin sa kalahating baso ng malimgam na tubig, inumin mga 20 hanggang 30 minuto bago matulog. Mahalaga, huwag inumin ng puro dahil makakairita ito sa tiyan. Kung sensitive ang tiyan mo, gawin ito pagkatapos ng hapunan. Mabilis ang epekto dahil diretso itong pumapasok sa katawan. Pinapababa nito ang cortisol, ang stress hormone, at pinapataas ang melatonin. Marami ang nakakapansin ng mas malalim na tulog matapos lang ang 3 gabi.
Kung matapang ka at gusto mong subukan ito, sumali sa #OnionJuiceChallenge. I-comment mo sa baba kung kasali ka. At huwag mong kalimutan, mag-subscribe sa Gintong Sustansya at i-on ang bell para hindi mo ma-miss ang video bukas. Pero bago mo subukan ang alinman dito, may mga safety notes na dapat tandaan. Huwag kung allergic ka sa sibuyas. Maging maingat kung umiinom ka ng pampanipis ng dugo, kung may IBS ka, o kung madalas kang nagkaka-reflux. Sundin ang tamang dami. Hilaw na sibuyas, 30 hanggang 50 gramo lang bawat araw, at lutong sibuyas hanggang isang piraso lang. At laging gumamit ng sariwa, huwag yung may sira. Recap tayo. Paraan number 4, isama ang sibuyas sa hapunan. Paraan number 3, ilagay ito sa mangkok malapit sa unan. Paraan number 2, ang calm down jar. At paraan number 1, ang pinakamalakas, ang diluted na katas ng sibuyas bago matulog. Hindi mo kailangang gawin lahat agad. Pumili ka lang ng isa ngayong gabi. Maging consistent sa loob ng ilang araw at tignan mo ang resulta. I-comment mo kung alin ang gusto mong subukan. #DinnerOnion, #PillowOnion, #CalmMeDown, or #OnionJuiceChallenge. At pinaka-importante, mag-subscribe sa Gintong Sustansya at i-on ang bell. Nagbabahagi kami ng practical na health tips araw-araw. Ayaw mong ma-miss ang video bukas. Maraming salamat sa panonood. Nawa'y makatulog ka ng mahimbing ngayong gabi.